Celebrate our culinary heritage this Filipino Food Month.
Pagpatak ng alas singko ng hapon, dinudumog ang tindahang ito ng pritong manok, ang fried chicken ni Ruel.
Pantay na pantay yung luto. Ganda, crispy, juicy sa loob.
Kung ang iba, yung parte-parte ang itinitinda, dito, buong manok sa halagang two hundred sixty pesos. Ang kanilang fried chicken, dinarayo daw dahil sa malutong nitong balat na ang pampalasa, labing apat na taon na raw niyang isinisikreto.
Hindi namin minamadaling iluto kasi seasoning, talang manunuot hanggang ilalim.
Guys, nandito na tayo sa Marikina, dito sa legendary Aton's Fried Chicken. Actually, magdi-dinner time na at medyo mahaba na yung pila at nagki-crave ako ng masarap na Kanto style fried chicken. Mm. Ibang klase yung lutong, ibang klase yung ninamnam, ang lambot, ang flavorful nun.
Taong nineteen ninety-five, nung mula Masbate, lumuwas si Ruel sa Maynila para dito mag-aral.
Doon ako natin sa tiyuhin ko, business nila, fried chicken na. Kaya doon ako natuto paano nila gawin yung pagpreparasyon ng manok. Next po.
Nung nakapagtapos, saka niya naisipan na magtayo ng sarili niyang pwesto.
Sa umpisa, hindi wala ganong puhunan. Yung mga naka-junk nilang mga kariton, nirepair ko. Yung mga kawali nila na junk na rin, na pinagluma nila, nilinis ko. Yung medyo gumanda-ganda na sana buhay namin noon, dumating naman yung galot ng Ondoy. Yung kariton ko, natangay talaga ng tubig eh. Pati yung mga manok kong stock, nasira din. Misis ko nga, medyo ano na ta, maiyak-iyak na. Pero ako, pinapalakas ko lang talaga loob niya. Sabi ko, kaya natin to. Nangutang man ako sa Bombay. Tapos nagkapuhunan. Yung umpisa ko, lima lang muna eh. Hindi pa nga pumapayag misis ko dahil natatakot baka hindi mabinta, sayang, malulugi lang. Pero ako, nilakasan ko ng loob ko talaga. Tapos lang ng Ondoy, doon na pumutok talaga siya.
Yung mga hole in the wall na kainan, yung mga sulok-sulukan na street food, food for the soul, ultimate comfort food. Kumbaga yan yung kinakain mo nung bata ka. Hindi lang siya basta pagkain, pero may storya ka naalala.
Marami na tayong mga kababayan na mula sa pagiging isang kahig isang tuka, umasenso sa pagnenegosyo sa kalsada. Wala silang magagarbong kainan o Michelin star na batayan ng mga mahuhusay na chef sa buong mundo. Pero kuhang-kuha naman nila ang puso at panlasa ng masa.